Kaya po nakatago sila kasi mga menor de edad po ito. Parehong sixteen, ano? Ano po ba ang inyong nirereklamo ngayon? Ano po ba naganap?
Bali po kasi nung June thirty po, yung mga bata po is nasa seven eleven, kumakain po sila doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then meron po silang something na ginawa na nakita po sa C C T V.
Mm. Okay.
Meron pong isang staff po ng seven eleven na imbis na po saway niya po yung mga bata, eh pinagkaabalahan niya pa pong i-video po yung po sa C C T V, yung monitor po nila.
Mm-hmm. Okay. So, itong mga batang ito ay may relasyon.
Yes po.
Okay? Si Nene at saka si Boy. At apparently, nandun sila sa isang convenience store na yon uh, kung saan may ginawa, no? Uh, sabihin na natin, engaged in uh, sexual act or activity. At ang kumalat na video ay nanggaling sa C C T V uh, camera.
Yes po.
So, may monitor.
Opo.
Yung monitor ang kinuhanan ng video. Tama ba?
Opo.
O yung video mismo na nanggaling sa... Dalawa kasi yun, Shari, eh. Kaya gusto ko ma-establish eh. Kinuhanan ba ng video yung monitor o ng C C T V o yung clip, yung video clip na pag-aari ng convenience store ang kumalat?
Yung monitor po, kinuhanan po gamit po yung cellphone.
Kinuhanan ng video. Okay. Kaya natin in-establish ito kasi this goes into the anti... Uh, may Republic Act tayo nito eh, Anti-Photo and Video Voyeurism Act, uh, kung saan na uh, pinagbabawal at isang krimen ang uh, pagkuha ng ganitong mga klaseng mga video. No? Kayo po ba ay nagreklamo na? Umabot na po ba ito sa kapulisan? Hindi pa.
Yes po, bali po, nung nalaman ko po yun, nagpunta agad ako ng seven eleven and then pumunta po ako ng D S W D.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tinuro po ako sa P N P. Pagdating ko po sa P N P, nag-blatter po ako doon. Tapos pinaano po sa akin yung mga pangalan po ng mga staff. Then dalhin ko daw po sa cybercrime.
Okay. Ito bang video na ito? Kasi June thirty nangyari, ano?
Yes po.
Itong video na ito, saan ninyo nakita?
Ba-
Ginawang TikTok? Ginawang, ano ba to?
Bali po, pinagkaguluhan po siya ng estudyante sa school eh. May nakakita lang pong teacher.
Mm-hmm.
Then nung na, ano po, nakilala po nila yung mga estudyante na estudyante po nila, pinatawag po nila yung mga bata.
Mm-hmm.
Tapos chinat po kami.
Okay. Pero, paano ito lumabas on social media? Ito ba ay in-upload sa isang account or nilagay sa isang account sa YouTube? Paano lumabas? Or pinag, pinakalat lang na ano?
Nag-start po kasi siya sa, yes, nag-start po siya na ipinasa po muna sa G C po ng mga staff po ng seven eleven, then lumabas po siya sa Facebook.
Okay. Okay. Lumabas din sa Facebook. So, ibig sabihin, may account sa Facebook na nag-upload nito.
Yes po, may mga nag-post. Yes po.
Okay.
Nasa linya na po natin yung assistant store manager po ah, nitong convenience store na si Lorraine Macalintal.
Good afternoon po.
Oo, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Si Attorney Aina Magpali po ito. Kasama ko po si Shari Roman. At ito, nirereklamo ang particular ninyo na branch dahil nga sa mga kumakalat na video na naglalaman nitong ah, dalawang underage na mga ah, estudyante.
Yes, ma'am.
Oo, would you care to comment? Ano ang comment ninyo dito? Nakita niyo na ba ang video na ito?
Ma'am, yes po.
Paano po kaya, sino po ba ang may access sa C C T V ninyo?
Um, yung ah, manager, ma'am, at saka sir po.
So ikaw.
Ako, ma'am, ah, actually, ma'am, that time, ma'am, off duty na po ako.
So ilan ang tao na may access sa C C T V?
Okay.
Sila lang po, ma'am, dalawa po. Team leader po at saka manager, ma'am.
Okay. Wala bang ibang nakakapasok doon?
Meron naman po, lahat po kami, ma'am, kasi nasa office, ma'am, yung C C T V po.
Ano ang comment ninyo dito sa lumabas na mga video na ito?
Unang-una, ma'am, nung malaman po namin yan, nagulat din po kami kasi wala po kaming kaalam-alam, ma'am, na meron palang umiikot na ganong video sa paligid namin. Which is, unang-una, attorney, para po sa amin. Nung nirecord, nung sinan po yan sa group namin, parang ano po eh, um, <laughs> kinakabahan ako, attorney. Kasi nagulat ako. <laughs> Ano po, nung nirecord po yan, na-receive po namin, ang sabi po kasi ni manager, parang so aware po na everyone, na sakaling dumating po yung mga bata ulit, ipapatawag po, kakausapin, papatawag po yung magulang nila. Nung ma-receive ko po yung video na yun, hindi ko na rin naman po tinapos, attorney, eh. Hindi ko rin po tinapos. Tapos, ang reply ko po sa kanila, patigilin nyo yan, patigilin nyo yan, awatin nyo yan. Tapos, hindi ko na po alam kung anong nangyari dito sa store kasi naka-out na po ako noon, wala na po ako dito nung nangyari.
Nasaan yung manager ninyo? Kasi if I were to go the full-blown ano nito na ah, merong captain of the ship na dapat na responsible dito dahil maling-mali yung paraan ninyo. Unang-una, hindi dapat na, unang-una, hindi dapat ni-record
Yes po.
Yes po.
on the C C T V. That's one. If you had wanted na hindi na mapatawag or hindi na dapat papasukin or anuhin yung mga batang ito, unang-una, hindi dapat ni-record. Pangalawa, hindi dapat inikot kahit sa group chat. May mga protocol kayo dapat on how to handle mga C C T V video clips. As a matter of fact, di ba, ni hindi nga ninyo pwede yan ilabas or ipakita without an appropriate order or legal order from an authority.
Yes, attorney. Yes po. Yes po, talaga po. Hindi po talaga. Yes po.
Pero is dito sa ginawa ninyo, hindi ko sinasabing, hindi ko kinakampihan rin syempre itong mga batang ito, no?
Yes po.
Uh, because uh, that's a different story altogether and that will be dealt with separately.
Yes po. Yes po.
Pero kayo, you're a convenience store, labas-pasok ang mga tao dyan.
Yes po.
Meron kayong dapat na sinusunod na protocol dyan. Ayan, tamang-tama. Feliciano Meral, ang sabi niya, command responsibility ng store manager.
Yes.
In the investigation ngayon, uh, well, sige, pag, bibigyan ko na ng pagkakataon uh, ang ating uh, team leader ng Provincial Anti-Cybercrime Unit, si Police Major Maris Roxanne Dapiles.
Yes.
Ma'am?
Yes, ma'am. Uh, hello, attorney. Magandang hapon po.
Yes, magandang hapon. Ma'am, pakiulit niyo lang yung sinabi niyo kasi na-mention ko na yung uh, Anti-Photo and Video Voyeurism Act natin, ano, Republic Act nine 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 five ba?
Yes, ma'am.
Tama ba ako?
Yes, ma'am.
Oo.
Uh, actually, ma'am, tama po yun nabanggit po natin, ma'am, yung Anti-Photo and Video Voyeurism Act, ma'am.
Mm-hmm.
And um, kailangan po namin, ma'am, makausap din po together with our investigator, ma'am, yung parents po and the minors, ma'am, para, ma'am, tingnan pa po namin yung ibang aspects, ma'am.
Okay.
Um, kasi, ma'am, ang involved po dito ang mga bata, ma'am, eh.
Nasabi na ni Nanay na hanggang nasaan na po kayo umabot, Nay, sa P N P?
Yes po.
Oo.
Tapos nagpunta po kami ng cybercrime.
Okay. Pa- uh, pero hindi nyo pa nakakausap ito, provincial uh, team leader na ito ng Provincial Anti-Cybercrime Unit natin. Medyo mas mataas na ito para uh, agad-agad na matugunan at uh, mabigyan talaga ng pagtutok itong kasong ito, no?
Yes, ma'am.
Kasi kausap ko si Lorraine kanina, medyo, Lorraine, hindi sa pag-ano, pero parang kulang sa, par- natatawa pa kayo eh. Parang hindi nyo siniseryoso itong nangyaring ito eh.
Tsaka po,
Again, hindi ko sinasabi, hindi ko rin kinakampihan itong mga batang ito dun sa nangyari, ano? I am just concentrating on the liability or dapat na aksyon na ginawa ng convenience store.
Yes, ma'am.
Ipapatawag nyo rin, I am sure, Police Major Marisa, no?
Yes, ma'am.
Ang convenience store staff.
Yes, attorney. Actually po, ma'am, um, kung yung author po or the originator of the video, ma'am, ang iaano po natin. So malamang, ma'am, manggagaling po ito sa seven eleven staff lang, ma'am.
Yes.
And we will we will coordinate also, ma'am, the seven eleven. I I hope, ma'am, na they have the full coordination with us, ma'am, para po sa sa process po ng ating investigation pertaining po to sa incident po na ito.
Okay. Meron na bang ano, ma- naimbestigahan na ba ito sa level ng uh, ng P N P sa within the area? Hindi pa.
Wala pa.
Hindi pa. Okay, mukhang hindi nga siguro kasi uh, ano eh.
puro barangay pa lang po kami, attorney.
Okay, so idiretso na natin ito sa team leader ng Provincial Anti-Cybercrime Unit.
Yes po, attorney. Um, antayin ko po sila, attorney. Bali kung kailan po sila pupunta po dito. Um, i-heads up na lang po nila ako.
Mm-mm.
Tapos ibibigay ko mamaya kay Ma'am Ann yung personal number ko po para personal na lang din po silang tumawag po sa akin.
Okay. Um, Shari, ito dito, sasamahan natin ano, yung mga batang ito, ang mga magulang nila para matugunan.
Yes po.
And again, not for anything, ano, ibang issue. Kung ano man, if at all, kung anong liability, kung ano rin ang pwedeng uh, mangyari dito sa mga batang ito. But being minors kasi, meron din tayong sinusunod na proseso.
Mm-hmm.
Uh, tungkol sa unang-una, uh, they probably will need to undergo some kind of psychosocial uh, counseling.
Yes po.
Okay? Kasi merong nagtatanong, may kaso ba na pwede? Actually, uh, pwedeng pag-aralan. Pero hindi muna yun ang ating, kasi ang complaint is on the anti-photo and video voyeurism eh. Dun, yun muna ang ating uh, pinagtutuunan ng pansin. Lorraine uh, Macalintal, yung assistant store manager, ito ba ay umabot na sa more or less sa mas franchise ba ito?
Yes, ma'am. Um, company owned po, ma'am.
Okay, all the more. Uh, this has to reach higher levels kasi the protocol na dapat sundin, di ba, of a convenience store, medyo sablay dito sa ano na ito.
Yes po.
Mm-mm. So I guess ito siguro ipaabot natin sa mas mataas in the operations ng convenience store na ito.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Alam po namin, attorney, na minsan po kasi nakaharap na po namin yung area manager nila.
Mm-hmm.
Nakausap na po namin. Hindi ko po, hindi po namin alam kung bakit po hindi nakarating sa taas nila. Kasi po wala po silang ginawang aksyon lahat.
Ni hindi man lang inimbestigahan
Hindi po, opo, hindi po nila hinold lahat yung mga ano nila. Kasi kami pa po yung nag-a-adjust.
or nasuspenso
Wala po, wala pong ganun.
Opo, wala po. Na, isa pa po yan si Lorraine sa nagagalit bakit daw po kinaladkad ang pangalan niya sa barangay nila.
para ano, di ba?
Eh, isa po siya sa nandoon sa loob ng G C nila, di ba po?
Oo. Well, actually, lahat ng nandun sa group chat, di ba, would be suspect.
Ye- yes po, lahat po sila inanuhan namin sa, opo.
And kayang i-ano yan ha? Kayang i-trace ng N B I yan.
Yes po.
Kayang-kaya nilang i-trace. So,
Nagagalit pa po siya bakit daw po siya kinaladkad sa barangay nila.
uh, yan naman, ipapaubayan na natin ang investigasyon sa kinauukulan. Meron tayong P N P, meron tayong N B I, cybercrime units. Pero, ayoko namang mangaral. Pero, isa rin ito na siguro wake-up call, no? Kung paano natin dapat na binibigyan at pinagtutuunan ng pansin ang ating mga anak. Kung paano natin sila dapat na ginagabayan sa pang-araw-araw nila ng mga gawain at uh, kung ano ang asal na dapat nilang pinapakita o yung sinusunod nila uh, habang sila ay nasa publiko ng mga lugar. I make no judgments, pero paalala yan bilang isang magulang din.
Doon po sana sa lahat ng may copy pa po o may po, meron pa po silang mga post sa Facebook.
Yung mga, mga personal copy po nila.
Pakiusap lang po. Paki-delete nyo na po. Kasi po, dumadami pa po na dumadami yung may mga copy ng mga video.
Actually, dapat na talaga nilang ibaba yun kasi nagsimula na ang pag-trace ng N B I or ng anti-cybercrime unit natin.
Marami pa po kasing may kopya nun eh.
Marami po kaming,
Nasa G C po nila.
Mm-hmm.
tsaka marami din po kami mga screenshot na mayroon pong mga, nag-post po talaga sila sa Facebook.
So, yun. Mm-mm.
Sa amin naman, attorney, um, hindi din naman po namin kinukonsente kung ano man po yung nagawa ng bata.
Mm-mm.
Um, malaki rin po ang pagkakamali po na ninyo, ma'am.
Yes po.
Hindi naman po sa ano, ma'am, bilang mga magulang, ah, doon po sa mga bata. And um, ngayon nga po, ang ah, gagawin po natin, papa-assess din po natin sila sa ah, D S W D po sa Cavite dahil din po sa pinagdadaanan din pong trauma ng mga bata dahil sixteen years old pa lamang po sila.
Mm-mm.
Yes.
So siguro lesson learned na din po, lalong-lalo na po sa inyo bilang mga magulang kasi uh, kahit papaano, ma'am, kayo pa rin po ang may responsibilidad sa
Opo.
Totoo.
nagawa po ng anak po ninyo, ma'am.
Yun ang tinatawag natin na parental authority.
Opo.
No? Ang paggabay natin sa mga anak natin ay hindi lang nagtatapos sa yung very cursory. No? Ah, dapat mas malalim, lalo na habang lumalaki sila, tumatanda sila. Yun naman ang paalala natin. No? Ah, hindi biro ang maging isang magulang, ah, pero hindi natin dapat rin kalimutan kung ano yung mga responsibilidad natin.
Yes.
At dapat talaga natin itong isa, isa puso, kumbaga.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Uh, attorney, um, samahan na lang po natin sa Cybercrime Unit po, no, at ng P N P and sa D S W D po pa, uh, para po sa proper assessment uh, doon sa mga bata.
Mm-mm. Mm-mm.
Tulong na rin po sa, psycho- sa psychologist po uh, dahil po sa pinagdadaanan nila ngayon.
Tama itong ating netizen kasi may tinanagtanong kung anong pwedeng kasuhan. Well, there are several, no, among which would have been public scandal.
Opo.
Na a- ako naman, ang sa akin is dapat nung nahuli or nakita, imbis na i-video, eh,
Yes po.
Dapat po hinold po nila yung mga bata.
pag-anuhan, pagsabihan na, uy, sandali, an- anong, anong ginagawa niyo dyan?
Pagsabihan na lang po. Hindi yung bibidyohan mo pa, tapos ikakalat.
Hindi yung, oo, dapat tinigil, hindi na pinaubaya, di ba?
Ah.
Para mas, ma- oh.
Yun po yung sinabi namin sa kanila na dapat po, antes pa lang kasi.
Mm-mm. Eh, ito parang pinagpiestahan palalo eh.
Opo.
Opo, sobra po. Kung
Nakita po nila yung ginagawa ng mga bata na
Mm-mm.
ginawa
nandoon kay opo, nakita po nila.
Right there and then, dapat pinatigil na or i, ano,
Yun po ang
ginawa pa po nilang content na maging mataas po yung mga followers nila. Ginawa nilang content yung ano, video ng mga anak namin. Ang dami pong digital creator ang gumawa nun.
yun na nga eh. Sana man lang i-blur yung mga mukha.
Wala po
Hindi po.
Hmm.
eh, hindi po nila ginawa yun. Talagang yun na yun po ang inano nila. Pinost nila.
But anyway, ipaubaya na natin sa mga otoridad, ano, ah, yung pag-iimbestiga nito at kung anong kaukulan na parusa o kaso na dapat na ilaban.
Mga mami, uh, paa-assistihan na po namin kayo, ma'am, sa P N P po and sa D S W D po, no? Uh, mapacheck po natin si Nene and si Boy para po sa kanilang uh, pinagdadaanan ngayon. Tulungan po namin kayo, ma'am, ha?
Thank you po.
Thank you po.
Salamat po. Pero magsilbi din po sana itong lesson po bilang mga magulang po.
Yes po.
Napakabigat na leksyon Pero nandyan na yan.
Ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha?
Okay po.
Salamat po.
Thank you po.
Ah, Ma'am Lorraine?
Yes, ma'am.
Opo. Ah, ma'am, ah, gano'n na lang po ang gawin natin. Makipag-cooperate na lang po tayo, ma'am, sa cybercrime po and ah, sa D S W D ah, para po doon sa investigasyon, ma'am.
Mm-mm.
And ah, sana po magkaroon din po ng legal action laban po doon sa nagkalat talaga ng video.
Ma'am, bali, sana po, opo.
Opo.
Kasi sigurado ko alam nila kung sino yung kumuha. 'Di ba?
Mm-hmm.
At saka kung sino yung unang naglabas.
Sige po. Ah, ma'am, maraming salamat po. Magandang hapon po. And uh, gayon din po kay Major Maris Roxanda Piles, ang team leader po ng Provincial Anti-Cybercrime Unit po
Magandang hapon din po.
Mm.
ng P N P.